Hello guys, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Ngayon po nandito po tayo sa ating pong talungan at sasagutin lang po natin ang katanungan po. Mayroon po tayong mga kaibigan na nagtatanong kung paano nga po ba ang tamang pag-spray sa atin pong mga talong. So sa pag-spray po mga ka-CA Farming, iba-ibang klaseng paraan po kasi ang pag-spray. So ang iba naman ay gumagamit ng mga power spray at ang iba naman ay gumagamit ng mga yung knapsack. So mayroon din pong plastic. Iba't ibang klase po ang paraan ng pag-i-spray sa atin pong mga tanim na gulay, lalong-lalo na dito sa atin pong mga talong. So ang i-share ko na lang po sa inyo yung akin pong ginagawa kung paano po ba ang tamang pag-spray sa atin pong mga talong sa pamagitan po ng akin lang pong paraan sa pag-spray. So ayan mga ka-CA Farming, sa ganitong kapal ng talong, sa ganito na siya kalalaki, so ang kailangan po natin sa pag-spray po dito ay kailangan po natin na medyo hindi na po ganong kabilisan yung pag-spray natin, kasi kung bibilisan po natin ang pag-spray natin dito, marami po tayo dito na hindi matatamaan. So ibig sabihin, ang pag-spray po natin dito ay dapat po ay katamtamang paglakad lang. So baka naman sabi nila ay mabilis maubos yung atin pong ginamit na o yung knapsack o yung ating pang-spray, mabilis pong maubos dahil dandahan lang po tayo sa paglakad. So ang paglakad po mga ka-CA Farming, hindi naman po sobrang dahan-dahan o sobrang bagal. So ang kailangan lang po talaga ay katamtaman na paglalakad. So ang pag-spray po dito sa atin pong mga talong ay ganyan lang. Dahan-dahan, dahan-dahan, baba, taas, baba, taas. So ganoon po ang pag-spray niyan mga ka-CA Farming. So itong video na ito hindi po ganong kahabaan ang gagawin po natin video. Ito lang po, ibabahagi ko lang po sa inyo yung video na ito kung paano po ang tamang pag-spray dito sa atin pong mga talong. So wala po dito, hindi po related dito kung ano yung mga ginagamit nating insecticide, foliar o fungicide. So ito po ay yung video na ito ay pagbahagi lamang ng tamang pag-spray dito sa atin pong mga talong. So mayroon po akong ipapakitang video na akin pong ginawa kanina. So ayan, papakita ko po sa inyo yung aking pag-spray po mga ka-CA Farming. So mamaya po babalik lang po tayo ulit.
So ayan mga ka-farming, yan po yung video na aking ginawa kanina. Ako po ay nag-spray po dito sa atin pong mga talong ng fungicide and insecticide. So yung pag-spray natin kanina, mapansin nyo, yung aking paghawak po ng stick niya. So galing po sa baba, papunta sa taas, tapos pababa na naman papunta sa taas. Kapag maliliit pa itong mga talong natin, okay lang po yan, kahit sa taas lang po yung atin pong pag-spray. Pero kapag ganito na po kalawak at ganito na siya kalalaki, so kung i-spray lang po natin yan sa taas lang mga ka-farming, yung atin pong gamot na ginamit o yung mga lasong gamot para sa mga insekto ay dito lang po yan sa taas tatama. E, paano naman yung ilalim kung hindi po natin ilalagay sa baba yung atin pong stick? So ang kailangan talaga natin gawin mga ka-farming ay galing sa baba pataas, papunta sa taas, pababa na naman tayo, papunta sa taas, pababa, para po lahat ng atin pong talong simula sa ilalim, simula dito hanggang papunta dito sa itaas ay matatamaan. So yung mga insekto na tumatago dito sa dahon ng mga talong, yan po ay matatamaan. So pag ganun, ganyan, yan, ganyan po yung paraan namin ang sa pag-spray dito sa atin pong mga talong. So yan ang aming mga tamang paraan para sa pag-spray dito sa atin pong mga talong. So ayan po mga ka-farming, hindi ko na po papahabain. Hanggang dito na lang po muna. Yan lang po ay pagbabahagi at sagot lamang po yan sa mga katanungan na paano po ba ang tamang pag-spray sa atin pong mga talong. So ayan po, sana po ay meron kayo nakuhang ideya at paraan kung paano po ang tamang pag-spray sa atin pong mga talong. Ulitin ko lang po, iba't ibang klase po ang paraan ng pag-spray ng atin pong mga talong. Ito pong binahagi ko, ito po ang paraan po namin kung paano po kami mag-spray dito sa atin pong mga talong. So ayan po, hanggang dito lang po muna. At yan po pala mga ka-Farming. Huwag niyo po munang kalimutan ng pag-like, pag-subscribe, and pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang video dito po sa ating gulayan. So ayan po, happy farming! God bless!